Magandang araw Luzon, Visayas, Mindanao. Pati na rin siyempre yung mga nasa ibayong dagat. At salamat sa mga subscriber ko at viewer na kahit malayo, nasa malayo sila, nararating pa rin pala sila ng video ko. At sana lahat kayo marating ng video ito, both dito sa, uh, sa Philippines at saka sa uh, abroad. At bu- sa buong mundo. <laughs> Oo, hindi masamang mangarap, di ba? Oo, kasi maliit pa lang ang channel ko. Pero pinapangarap ko rin siyempre na mapalaki. <laughs> Oh, in short, eto dito na tayo. Ang topic natin ngayong araw na to ay tungkol sa itlog na naman. Negosyong itlog. Ang mga nagbabalak na magnegosyo ng itlog ngayong October two thousand twenty-three bago mag ano, bago mag uh, peak season, no. Al- alam niyo ang peak season natin, di ba? Christmas, ganyan. Sa January naman, New Year, o mga peak season ng mga yon. Marami, ano, yun ang maraming gagamit ng itlog. Although ang itlog ay araw-araw yan na nasa hapagkainan ng bawat Pilipino. Araw-araw yan na may bumibili. Oh. Kaya ang itlog ay isa sa pinakamabilis, pinakamadaling i-deal, pinakamadaling ibenta. Kahit saan, kahit sa tao, kahit sa mga institutions, madali lang. Kasi iyan ang cheapest source of protein natin, di ba? So, ngay-, lalo na ngayon, may A S F pa. Eh, yung pork, mahal talaga. So, kung medyo below average or below or nasa average lang ang income, medyo mahihirapang bumili ng isang kilo, lalo na kung maraming members ang family, di ba? Pag maraming members ang family, bay tiwas ka. <laughs> Tiwas ka agad yung pork. Pero siyempre, uh, pasaglit-saglit naman makakabili, pero hindi yung parang itlog na araw-araw. Umaga, tanghali, gabi, kung, kung gusto mong magprito, maglaga, kung anong recipe ang gusto mong lutuin, pwede, di ba? So, i-, ito yung isa sa uh, pinakamabilis ibentang produkto. Kaya ito yung isa sa pinakamagandang gawing negosyo. At kung nag-iisip ka ng negosyo, negosyohin, i-consider mo itong egg business kasi napakaganda nito. Kahit na nagmahal ang presyo, uh, kikita ka pa rin, siyempre. <laughs> Oo, kasi hindi naman pwedeng mahal ang presyo eh hindi ka kikita. Oo, pero yun nga lang, ang puhunan mo medyo mas mataas kaysa nung mga nakaraang taon kasi tumaas ng halos isang daan, ano, one hundred pesos bawat tray compared dun sa mga presyo nung two thousand twenty-one, two thousand twenty-two, ganyan.
Kasi noon, nagbuklat ako ng notes ko, no? Tiningnan ko yung mga presyo nung twen-, two thousand twenty-one twenty-two. Ang presyo lang noon, no, ng small, no, one hundred, nandun lang sa one hundred twenty, one hundred twenty-five, ganyan. Tapos yung medium, hundred, ah, thirty, hundred forty, ganyan, hundred fifty nung tumaas. <laughs> Tapos yung large, nandun sa hundred fifty, hundred sixty, hundred seventy, ganon. Yun yung mga trend noon. Tapos yung extra large, nandun lang sa hundred seventy to hundred ninety, ganyan. Pero ngayon, siyempre, nag-ikot ako sa market. O, tiningnan ko yung mga presyo. Pumunta ako dun sa Cabarroguis, Quirino. O, yung market doon. So, nakita ko yung presyo mas mataas ng one hundred pesos na kumpara noon. Kaya yung small nila ay two hundred thirty-five na. <laughs> Sa market yun.
Ma'am, anong size 'to?
Yung medium, two hundred fifty.
Small ay, small?
Yung large, two hundred seventy.
Ito?
Yung extra large, two hundred ninety. Siyempre, meron silang extra small at saka, ah, ano pa ba yung isa?
Ano anong size 'to? Oo, small tapos?
Ah, for yung, basta yung ma-, yung maliit.
Large, tapos?
Ah, sa-, yung, meron silang extra small, no?
Peewee, medium, X.
Ah, magbibigay ako ng idea tungkol sa puhunan at saka kita at saka bibigyan ko kayo ng idea tungkol sa mga prospecting, no? Yun dun sa mga, ah, customer, no? Paano kayo, ah, paano kayo makakakuha ng mga ipoprospect ninyong mga customer. So, uunahin muna natin siguro yung prospecting, no? <laughs> Oo, ang prospecting kasi talaga, ah, yun yung susi para magkaroon ka ng customer. Pro-, mga prospect mo dapat, no? Una, household. Diba? Sa palipaligid mo lang meron ka. Mga kapitbahay mo, mga kakilala mo, K K K. And then, ah, yung mga store sa paligid. O, kung um, yung mga sari-sari store, yung mga groceries, ganon. So, iisipin mo, sino ba kaya? And then, yung mga bakery, yung mga bake shop. Kasi yung bakery, usually sila yung gumagawa ng bakery bread, no? Yung bake shop naman, yun, parehong nagbe-bake yan, ha? <laughs> Pero yung bake shop, ah, usually cake ang ginagawa nila. At kahit na maliitan lang yung bin-, yung ginagawa, halimbawa, kasi may mga baker na gumagawa lang sila sa bahay nila, mga online, mga ganyan. So, wag mo ring kalimutan ng mga yon. Kailangan i-prospect mo din mga yon. And then, yung mga institutions, ganon. So, yung mga institutions, ano yung mga is-, mga school, no? School canteen, ganyan. Yung, um, may, ah, yung, yung school kasi may school canteen sila. Then yung, um, ampunan, ganyan. Yung kulungan, <laughs> di ba? May mga alagang mga tao yan. So, hindi po pwedeng hindi sila kakain ng itlog. Yun. Tapos, yung mga fast food. Ah, fast food, yun, yung pinupuntahan ng mga, yung favorite ng mga bata, di ba? Yung Ang tawag dito, yung kain yung kainan na yun ano, yung fast food. Usually makikita mo kasi dun mga barkadahan, mga ganyan. Tapos supermarket, yun. Pero itong mga sinabi kong institutions, yung mga fast food na malalaki 'no, at saka yung mga supermarket, ganyan. Yan ay kung malaki ang P C mo na kahit wala kang farm, kasi ang itlog 'no, po, ah, para sa kaalaman ng lahat, ang itlog ay pwedeng negosyohin ng may layer farm at pwedeng negosyohin ng walang layer farm. Oo, kikita ka kahit wala kang layer farm. So, yung mga malalaking institusyon sa sinasabi ko 'no, yun yung mga kung malaki na ang P C mo or malaki ang budget mo, malaki ang pangnegosyo mo, gano'n. So, kung maliit pa lang ang pangnegosyo mo, eh, di sa palipaligid ka lang, dun sa mga area, ganyan na nearby, no? Um, nearby sa town mo. And then, yun. So, yung mga prospect na yun, magkano naman, no? Magkano ang pupuhunanin mo kung halimbawa sa mga panahon to, October two thousand twenty-three. Mm. Up. Dito lang ha, pero yung updated price na yun, sa local lang yun ha. So, magkano ang puhunani, ang puhunan mo sa one hundred trays, halimbawang one hundred trays ang nenegosyohin mo. So, bale, ah, hati-hatiin mo wari ng twenty, twenty-five trays per size. twenty-five small, twenty-five medium, twenty-five large, at twenty-five extra large. Sa presyo ngayon, no? Kasi sa market, wag nating, ano, wag na, kalimutan natin yung presyo sa market. <laughs> Ang ang iisipin natin ay kung magkano yung puhunan na, na yung bili mo doon sa wholesaler o kaya doon sa, ah, farm, yung farm gate price, yun ang isipin natin. Kasi siyempre kung maramihang trays, no, doon ka bibili, wag sa market, di ba? So, para hindi mapamahal. So, kung bibili ka doon sa fa-, ah, farm o kaya doon sa wholesaler, ah, isipin na lang natin na, ah, lesser ng pre, ng ano ng ten pesos to fifteen pesos yung presyo na nandun sa market, di ba? O, kung two hundred thirty-five doon sa market, malamang mga nandun sa, ah, two hundred twenty or two hundred twenty-five yung ano, yung small, ganon. Basta lesser yon. So, pero itong kukumpyutin natin ngayon, ah, example lang to ha. Kasi, ah, usually ten pesos talaga ipinapatong nila or fifteen pesos, ganon. Pagtataas pa doon, baka mahirapan na mag-dispose. So, kung ten pesos, no? two hundred twenty-five times twenty-five trays, five thousand six hundred twenty-five yun. And then, yung, ah, medium. So, kung two fifty doon, malamang, kinuha mo ng two forty, no? So, two hundred forty times twenty-five. Magkano? five thousand, ah, or six thousand, no? six thousand. And then, yung large, Kung two hundred seventy doon, two hundred sixty siguro bili mo. Diba? Times twenty-five, six thousand five hundred. Yung extra large, two hundred ninety sa market, di ba? So malamang kinu-, kukunin mo yun ng two hundred eighty, no? Times twenty-five equals seven thousand. So magkano lahat yung one hundred trays mo? Mamumuhunan ka ng twenty-five thousand one hundred twenty-five pesos. Yun, yun ang puhunan mo sa one hundred trays. Kung hindi mo naman kakayanin, pwede naman. Hatiin mo, gawin mong fifty trays. Pwede rin twenty trays. Pwede rin mas mataas kaysa sa one hundred, gawin mong one hundred fifty trays, two hundred trays, ganyan. one thousand trays kung kaya mo. Ganon. Ganon ang, i-, ito yung maganda dito sa ano, sa egg business, no? Walang limit ang puhunan. Pwede kang magnegosyo kung magkano yung gusto mong kikitain bawat araw. Kung ano, kung magkano yung kikitain mo bawat buwan. So, doon pa lang, no, makikita mo kung ten pesos ang ano, ang ipapatong mo sa bawat tray. More or less, kikita ka ng one thousand araw-araw doon sa one hundred trays na inenegosyohin mo. Diba? O so kung one thousand trays naman ang ninegosyo mo, magkano? <laughs> ten thousand, di ba? <laughs> Di, araw-araw yan. <laughs> O meron akong nakita, meron nakilala, meron akong kakilala. Actually, no, nakapagpaaral siya ng engineer, ganyan. Ah, doon sa, yung pag ano lang niya, ah, vendor siya doon sa market, pero siya yung pinakamalaki. Talaga kung kumuha yun ng itlog, libo, libong tray, bawat ano, parang every three weeks siya kumukuha. Kinukulang siya one thousand trays kasi nagsusupply pa siya sa mga bakery nga, sa bake shop, mga ganyan. So, hindi lang doon sa market siya nakasteady. Yun yung sinatawag na diskarte. So, hindi niya iniisip na, ah, vendor ako, dito lang ako sa market. Hindi, nag-ano siya, nagdi-distribute siya sa mga ano, ah, institutions na kahit maliliit na mga institutions, at least nakakaubos siya, di ba, ng ilang tray. At ang preferred na preferred na size ng mga bakery, mga bake shop, mga ganyan, ano yan, ah, large, no? Doon naman sa mga fast food, ganyan, usually, ang preference nila ay nandun lang sa small, medium. Yung mga lugawan, oh, ang preferred size nila ay mga extra small, small. Pagka ano, pagka nag-drop, bagong drop yung itlog, naku, ang daming kukuha ng luga, sa lu-, na ano, sa lugawan, no? Ah, yung, yung small, medyo ano lang yon. Ah, pagka, ah, wala na yung extra small, napipilitan silang kukuha ng small. <laughs> Hindi, totoo yun. Mm, sa mga lumihan, ganyan. Ang preferred size nila, ka, ano, yung mga maliliit na size. Kasi nga, malulugi sila pag malaki. Pero yung mga bake shop, bakery, mga ganyan, large size naman ang preference nila kasi nga, Ah, yung yung sukat nila, oo. Mas maano sila sa sa 'pag nagsusukat sila, yung mga large sizes ang ginag- ginagamit talaga. So, ah, sana ano, nagkaroon kayo ng idea dito sa videong ito at mm, sana maraming mai-inspire na magnenegosyo pa ng itlog na kahit na mahal ang presyo ngayon ay makakahabol ng kitaan sa <laughs> ano, sa peak season o na onwards pa ano, kasi ang daming okasyon, birthday, ano pa ba yan, mga wedding, mga anniversary, uh, graduation, mga ganyan. So, ano, gagamitin lahat ang itlog na yan kasi mga pansit, di ba? Naghahanda sila, pansit. <laughs> Mga palabok, mga ganyan, mga meriendahan, pansiteria, mga ganyan. So, maraming paggagamitan ang itlog. So, sana nag-enjoy kayo sa panonood sa video to at makakapag-umpisa na sana kayo ng egg business at huwag kayong mahihiya ha, kasi meron akong, ang haba na ng ano ko ha, <laughs> haba na ng kwento ko, pero meron ano, meron akong ini-invite na i-feature ko dito sa vid-, sa channel ko. At ano, dati siyang O F W pero ngayon nag, ano siya, ang bilis niyang magbenta kasi ng itlog. Alam niyo, nahiya siya. <laughs> Oo, nahiya siya. Ah, he-, pero sana kung magnenegosyo kayo, no, be proud. Huwag kayong mahiya na magnenegosyo kayo ng itlog. Kasi ano naman ang kina-, ikakahiya nyo dun sa negosyong itlog? Kumikita kayo, wala kayong tinatapakan, di ba? So, be proud na egg dealer kayo. Ah, so, hanggang dito na lang. Sana pagpalain tayong lahat at kumita tayong lahat.